Okay mga kaibigan, ayan. Medyo follow up lang ito sa uh, ginawa nating uh, video kahapon tungkol dun sa kung naniniwala ka ba na uh, jowa na ni uh, Barbie si uh, Jameson Blake. Di ba ang sabi ko, hindi ako naniniwala. Uh, magkaibigan lang sila and uh, marami nang pumick up, marami nang uh, uh, nag-post, nag-repost ng uh, video ko, and eto na nga po mga kaibigan, dahil uh, sa dami-dami na ng babash kay uh, Barbie and uh, syempre hindi naman yun bato o hindi naman yun bakal para hindi maapektuhan. Parang nagkaroon yata ng uh, uh, al- alam nyo kasi mga kaibigan, pag akala nyo lang madaling i-bash yung isang tao, kahit porket celebrity, kahit artista, ang hindi nyo alam, nasasaktan din po kami, nasasaktan din po yung mga binabash nyo na mga tao or mga celebrity kasi ano yan eh, tao din yan, hindi yan mga bato. Ngayon, kaya parang natatakot tuloy si uh, Barbie magpa-interview. Yun ang uh, reason kung bakit. Kasi parang uh, ang dami na kahit ano pang sabihin niya, kahit ano pang paliwanag na gawin niya, parang para sa kanya, eh, um, lahat nakatutok ay mali na. So, ang gusto ko lang iparating kasi sa inyo, dahil gusto ko lang uh, sabihin sa inyo na bigyan natin ng benefit of the doubt si Barbie kasi uh, hayaan muna natin siyang magpaliwanag. Pero parang natatakot tuloy si Barbie humarap sa press at magpaliwanag dahil lalong kapag uh, nagsalita pa siya, uh, marami siyang sinasabi, mas lalo siyang mababash. Parang uh, feeling, feeling niya, mas maganda na lang na hindi siya magsalita hanggang sa mawala yung uh, mga issue sa kanya. Pero alam niyo mga kaibigan, si uh, James Blake at si um, si Barbie talaga, magkaibigan na talaga yan. At di ba talaga si Barbie pag, kapag nakipagkaibigan, sobrang trust, sobrang uh, close, di ba kayo na rin nagsabi na napaka-clingy niya, and um, maraming uh, naniniwala na hindi rin talaga sila na uh, magjowa kasi nga um, sa pakikitungo ni uh, Barbie sa lahat ng mga kaibigan niya, parang akala mo jowa na talaga. Kaya nami-misinterpret si Barbie. So, yun lang ang uh, gusto ko ipahatid sa inyo na wag muna natin siyang bigyan ng ano, wag muna natin siyang husgahan kasi uh, hayaan muna natin maipalabas yung pelikula nila. Kapag naipalabas yung pelikula, saka naman natin siya um, husgahan kung ano ba talaga ang, uh, ang totoo, ang real score. And isa pa sa mga dahilan, kawawa naman si David, di ba? Si David na lang intindihin natin. Si David na lang ang um, unawain natin na syempre nasasaktan din yan kahit binabash niyo si Barbie, eh mahal niya yan, kaya nasasaktan yan. Kaya itantala na po natin yung pambabash kay uh, Barbie dahil hindi rin makakatulong yan. Unang-una, hindi makakatulong sa career ni Barbie. Walang, walang, uh, ano, walang uh, maidudulot na maganda. Kaya tantanan na lang po natin at Uh, yung support natin ibigay, ibigay natin sa kanya dahil yun ang kailangan niya sa ngayon. Dahil yung pelikula niya ipapalabas with Jameson Blake, paano yan pag binabash nyo, hindi, hindi kikita yan, di ba? Hindi kikita ang pelikula dahil binabash ng binabash, di ba? Pero kung uh, tulungan nyo siya at um, may iangat si Barbie at ang pelikula ay kumita, eh baka magkaroon pa si Barbie ng maraming project. Pero kapag itong project na ito hindi uh, kumita, sigurado sablay yan. Ang uh, gusto ko lang i-correct yung Almost a Love Story pala yung pelikula nila with Derrick Monasterio, dahil ako rin po ang humawak ng P R noon. Ako rin ang uh, host ng kanilang uh, mall show that time. So, ang Almost a Love Story ay produced ng B G Production at Barbie Forteza and Derrick Monasterio. Kaya kitang-kita ko that time yung kung paano sila very close. Nag-aakbayan pa nga sila that time. Hindi naman sila magjowa. 'Diba? Ganun si Barbie makipagkaibigan. So, ngayon, hindi ko rin masasabi, hindi ko rin masasabi na hindi sila magjowa. Pero sa, sa pagkakaalam ko kay Barbie, yung kung paano siya makitungo sa kanyang mga co-stars, ay ganun na rin ang pakikitungo niya sa mga nakakasalamuha niya ang tao. So, eh, di ba? Ano naman ngayon, modern na uh, ano naman ngayon, hindi na tulad dati na pag inakbayan, di ba, kailangan pakasalan. Pag nag-holding hands, kailangan, o i-ano na sila, pagsamahin na sila. Hindi, hindi na po ngayon. Iba na po ngayon ang trend. So, sana sa mga nanonood sa atin dyan, yung mga solid Barba, ayan, support nyo po ang uh, uh, pelikula ni Barbie kahit uh, nagkaroon sila ng issue, tuloy pa rin ang support talaga, walang bibitaw. And uh, sa lahat ng mga nanonood sa video ito, paki-subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po at mamaya ulit ang ating update.